Welcome to my channel, kaabyantv.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Good day mga kaabyan! And for today's video, nandito na nga po tayo ngayon sa ating destinasyon sa Altias Special Binalot sa Dahon mga kaabyan, para matikman ang kanilang ipinagmamalaki na special binalot sa dahon. At ito naman po ang kanilang mga special recipe mga kaabyan na nakasabit sa pader. Sinigang na baboy, binalot sa dahon, adobo na itik sa gata, pansit bihon, special halo-halo, pinakbit na Ilocano, gotong Batangas, at sisling sisig mga kaabyan. Tara mga kaabyan, samahan niyo po ako pumasok sa loob at para makapag-order na po tayo. Wow, ang ganda naman po ng loob nito mga kaabyan. At napakalinis. Meron po mga salamin sa palibot. Napakaliwalas. Pupunta tayo mga kaabyan sa kanilang comfort room para may pakita ko sa inyo. At ito naman po yung kanilang hugasan ng kamay. Meron din po silang sabon. Ayan po.
A few moments later.
At ito na po mga kaabyan ang ating order ng spicy pork chop, adobong tapa, at meron po tayong drinks na cucumber lemonade. I-info ko na rin kayo mga kaabyan about po sa presyo ng kanilang binalot sa dahon. Same price lang po sila mga kaabyan, one hundred fifty pesos. Yung kanilang drinks naman na cucumber lemonade, one hundred five only mga kaabyan. Mayroon na rin pong libreng sabaw. Kainan na! Una subo mga kaabyan para sa inyo to. Mmm! Sarap mga kaabyan na kanilang timpla at napakalambot po na kanilang pork chop. At syempre, parisa na rin natin ang kanin mga kaabyan para swabe. Tara mga kapod trip, mga kaabyan, samahan nyo na kami mag-lunch. Bakbaka na to.
Ang sarap talaga mga kaabyan kumain sa dahon ng saging, napakabango. At nakakamiss po. Naalala ko tuloy yung kabataan kami nung kami po elementary. Dahil po kami nagbabalot ng kanin sa dahon ng saging. Kasi nga po napakabango po siya pag binabalot sa dahon ng saging. Nakakagana po kumain. Napakasulit po ng aming pagpunta dito mga kaabyan. At ang aming ibinayad napakasulit din. Napakamura na at napakasarap po ng kanilang luto. At higit po sa lahat, napakalinis po ng kanilang area at napakaliwalas. Kaya ano pa hinihintay nyo sa mga mahilig dyan mag-food trip? Dito lang po yan sa may Barangay San Miguel. Paglagpas lang po ng S M City ng Santo Tomas, bandang kanan po siya. At sa may mga katanungan po, pakipasyalan na lang po ng kanilang F B page, Altias Special Binalot sa Dahon, at pakipollow na rin po ng kanilang F B page. At sa mga bago pa lang po na padalaw sa aking munting channel, sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe. At pakipindot na rin po ng notification bell para maging updated po tayo sa ating mga next upload. Maraming maraming salamat po muli and God bless po sa ating lahat. Woo, sold! At kaya mga kaabyan, tapos na po tayo kumain. Tingnan nyo naman, parang dinilaan ng pusa.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.